Bakit hindi mabuti ang kasoy para sa iyo? Ang kasoy ay puno ng protina na magandang pinagmumulan ng mga bitamina, mineral, fiber, at antioxidant. Para sa karamihan ng mga tao, ang pagkonsumo ng mga ito sa katamtaman ay mainam. Ngunit mahalagang magkaroon ng kamalayan sa kung bakit hindi maganda ang kasoy para sa ilan. Mga allergy sa nuts. Allergy sa kasoy ay isa sa mga pinakakaraniwang allergy sa nuts. At kung ikaw ay may allergy sa anumang tree nut, malamang na ikaw ay allergies din sa kasoy. Magtanong sa iyong doktor bago kumain ng kasoy. Ang mga cashew ay may medyo mataas na nilalaman ng oxalate, at ang pagkain ng mga pagkain may maraming oxalate ay maaaring magdulot ng mga bato sa bato. Kaya mahalagang bantayan kung gaano karaming kasoy ang iyong kinakain. Mahigit sa isang onsa sa isang araw ay maaaring sobra. Maaaring makatulong ang pagkain ng mga ito na may gatas dahil makakatulong ang calcium na bawasan ang pagsipsip ng oxalate. Kung mayroon kang mga bato sa bato o nasa panganib para sa mga kondisyong nauugnay sa bato, dapat kang makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa kung gaano karami ang ligtas na kainin. Ang mga hilaw na kasoy na may mga shell ay naglalaman ng kemikal na tinatawag na urushiol, na nakakalason. Ang nakakalason na sangkap na ito ay maaaring tumagos din sa kasoy. Ang pag-alis ng mga shell mula sa mga hilaw na kasoy at pag-ihaw sa mga ito ay nakakasira ng urushiol. Kaya pumili ng mga roasted cashew kapag nasa tindahan ka dahil mas ligtas silang kainin. Kung sinusubukan mong magbawas ng timbang o magkaroon ng mataas na presyon ng dugo, lumayo sa inasnan na kasoy. Ilang kasoy ang maaari mong kainin sa isang araw? Ang nutty at creamy na lasa ng cashews ay maaaring maging kaakit-akit, at madaling maubusan ng labi sa isang upuan. Subukang kumonsumo ng hindi hihigit sa isang onsa, twenty-eight point three five gramo, ng medium cashew sa isang araw upang umani ng mga benepisyo sa kalusugan. Ang isang serving ng cashews ay naglalaman ng mga eighty nuts. Ang isang paraan upang panatilihing kontrolado ang iyong pag-inom ay ang pag-impake ng mga ito sa maliliit na lalagyan o bag na isa-isa ang paghahatid. Benepisyo sa kalusugan ng kasoy. Tumulong na mapanatili ang kalusugan ng puso, ang kasoy ay nagbibigay ng magagandang taba at mga antioxidant na tumutulong na pamahalaan ang presyon ng dugo at mga antas ng kolesterol at panatilihing malusog ang puso. Mabuti para sa mga kalamnan at buto, ang cashews ay isang mayamang pinagmumulan ng protina, calcium, phosphorus, magnesium, at bitamina K. Ang mga sustansyang ito ay nagtataguyod ng malusog na buto at kalamnan. Mahusay para sa malusog na balat at buhok, ang mga bitamina B, bitamina E, protina, at antioxidant ay nagpapalusog sa iyong balat at buhok mula sa loob. Itaguyod ang malusog na paningin, ang mga antioxidant tulad ng selenium, lutein, zeaxanthin, at bitamina C ay nagpoprotekta sa mga mata mula sa mga nakakapinsalang free radical.
Maaaring makatulong sa pamamahala ng timbang. Ang mga kasoy ay nakakabusog dahil ang mga ito ay mayaman sa protina at naglalaman ng hibla. Maaari silang makatulong na mapalakas ang metabolismo, pigilan ang gana, at mapadali ang pagbaba ng timbang. Tumulong na pamahalaan ang asukal sa dugo mga antas, ang cashews ay mabuti para sa mga taong may diabetes. Tumutulong sila sa pamamahala bimga antas ng cholesterol at asukal. Ang ilang mga pag-aaral ay nag-uulat na maaari silang makatulong na mapababa ang resistensya ng insulin. Mabuti para sa utak at nerbiyos, ang unsaturated fat sa cashews ay nakakatulong na mapabuti ang kalusugan ng utak. Maaaring may papel sila sa pagpapabuti ng memorya. Bukod pa rito, ang mga kasoy ay naglalaman ng mga bitamina B at antioxidant na tumutulong sa pagprotekta sa mga ugat at utak. Mabuti para sa bituka, ang fiber at polyphenol sa cashew ay tumutulong sa panunaw at nagtataguyod ng gut immunity. Labanan ang oxidative stress. Ang oxidative stress ay nauugnay sa pamamaga at iba't ibang malalang kondisyon kabilang ang mga allergy, metabolic syndrome, at mga sakit sa cardiovascular. Ang cashews ay nakakatulong sa pagpapababa ng oxidative stress at maaaring gumanap ng isang proteksyon laban sa mga kondisyong ito. Mayroon bang anumang panganib sa pagkain ng cashews? Ang labis na pagkonsumo ng cashews ay maaaring magdulot ng pagtaas ng mga antas ng asukal sa dugo. Kaya, dapat silang iwasan sa isang malaking halaga ng hindi bababa sa dalawang linggo bago ang isang nakaplanong operasyon. Ang mga hilaw na kasoy ay naglalaman ng isang nakakalason na sangkap na tinatawag na urushiol. Kaya pinapayuhan na ubusin ang mga kasoy pagkatapos tanggalin ang kanilang mga shell at litsyon ang mga ito. Iwasan ang pritong o inasnan na kasoy upang maiwasan ang labis na pagkonsumo ng calorie at sodium.